Mga kapatid, uh, sa paggawa ng lesson, minumungkahi ko na lagyan natin ng border ang mga talata ng Biblia para ma-distinguish natin kung ano sa lesson, part ng lesson, ang talata ng Biblia at kung ano ang ating commentaries. Ang ibig sabihin, katulad nito, halimbawa, hindi ko pa tapos ito pero may mga talata na akong nilagay. Sa malayuan ay hindi mo mahalata ang talata ng Biblia. Pero kung lalagyan natin ng border yan, makikita agad nung magbabasa, mas madaling basahin kasi kung lalagyan natin ng border. Halimbawa, ito, at uh, mga talata ng Biblia to, Galatia six, uh, seven hanggang six eight. So, itong mouse, sundan niyo yung mouse. Ito yung mouse. So, pupunta ako dito sa border. Sa ano yan eh, sa home, tapos sa, ito yung border. O, yan ang borders. So, mamimili ako ng borders. So, pipiliin ko itong outside borders. Pag nilagay ko yan, yun, sa full. Meron ng outside borders yung talata. Kita mo sa malayo na talata ng Biblia yan. At alam mo kung ano yung komentaryo ng author at kung ano yung talata ng Biblia. Hindi nakakaduling basahin. Another example, ito ulit, Galatia six seven. Punta ulit ako sa border. Kung muna ipindot ko na itong outside borders, pipindutin ko na lang yan. No? Pero, yan, pipindutin ko na lang. Pero kung hindi mo makita, halimbawa nagalaw yan, ito lang naman ulit, outside borders. So, outside borders. So, lalagyan ko na outside borders. Pindot. Oh, outside borders. Nagkaroon ulit siya ng borders. So, ganun. Another example, itong Hebreo nine twenty-seven. I-highlight ko lang yan. Tapos, pindutin ko ulit itong borders. Naka-outside borders na siya. So, merong, may border na. So, sa malayuan pa lang, alam mo kung ano yung talata ng Biblia at kung ano yung komentaryo lang ng author. So, mas madali yung basahin niya kaysa dire-diretso. Minsan, wala pa tayong margin, walang indentation. Eh, kung hindi nyo malalagyan ng mga ganong klaseng art, mas maganda kahit lagyan natin ng border man lang. So, yun lang mga kapatid.